Ay! Anong araw ba ngayon? Martes pa lang ngayon ha? Pero napakarami na pong nangyari. <laughs> Martes pa lang yan at napakarami na pong revelasyon. Yung mga pangalan na idinadawit ng mga engineer, ng D P W H, ng mga kontraktor. Ayan. Walang lusot yan, kacoffee. Mga senador, mga congressman, and even si Speaker Martin Romualdez nadawit. Binanggit yung pangalan niya. Kasi ang kwento nitong uh, mga kontraktor, nanghihingi daw po ng pera itong mga bagman, itong mga politiko, at sinasabi daw po ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez. Si Pangulong Bongbong Marcos nagsalita. Meron siyang statement. Ako, I trust the President. Alam ng Presidente yan, sa dami ng intel reports na dumarating sa Presidente, may access ang Presidente dyan sa mga intel report na yan. Ang pinakamagandang intel, ang may access dyan ng Presidente. Tulad ng sinasabi niya, kahit kaalyado pa kita, kahit kamag-anak pa kita, kung involved ka dito sa anomalya na ito sa flood control, yari ka sa akin. Di ba? Itatakwil kita. Si Speaker Martin Romualdez, pinsan, di ba? Dinadawit yung pangalan. To the rescue ang Presidente. O sige, basahin natin yung statement ng Presidente muna dito. <clears throat> Kasi totoo naman, may punto siya dyan. Ang sinasabi niya, kapag ikaw ay high-ranking official ng gobyerno, presidente, vice-presidente, speaker, uh, senate president, secretary, yan, madalas ka nabibiktima ng name dropping. Sabi ni ganyan, sabi ni ganon, o ibigay mo to kasi hinihingi ni speaker yan, hinihingi ni senate president yan, hinihingi ni senator yan, et cetera. Biktima po yan ng name dropping. Kasi sa totoo lang, itong mga witness na yan, actually hindi witness eh, mga resource person, dyan sa investigasyon ng House of Representatives at investigasyon ng Senado, napakabilis lang mag-name drop. Di ba? Walang ebidensya. Kaya nga, hindi tayo masyadong pabor dyan sa investigasyon na yan in aid of legislation. Kasi nagiging grandstanding lang yan eh. Sabi nga nila, eh, nagiging drama lang yan. Yes, may mga nakukuha tayo na impormasyon, no? Pero, after a week, wala na. Nakalimutan na ng tao yan. Kaya ang totoo, yung korte talaga, hearing sa korte, para dyan magpipresenta ng mga ebidensya. And ano yung consequence? Makulong yung dapat makulong. Ang problema dyan sa Senado, ang problema dyan sa House of Representatives, ang pinaka-penalty lang yan, eh, masasite sila in contempt. Anong ibig sabihin? Makukulong. Diyan lang sa premises nila, o sige, sa P N P custodial. Halimbawa itong si Bryce uh, Hernandez, no, P N P custodial. And then after that, pag na-lift na yung kanyang uh, pagkakasite in contempt, pakakawalan. Hindi kagaya sa korte, pag nagkaroon ng verdict yan, makukulong. Talaga makukulong. Sa typical na bilangguan, sa traditional na bilangguan. Kaya hindi tayo ganun kapabor sa investigasyon dyan sa Senado. May mga revelasyon, yes. May mga nakukuha tayo dyan, pero para saan? Eh makakalimutan lang din naman. Anyway, sige. Dito muna tayo sa statement ng Presidente. Kasi pinagtanggol ng Presidente si Speaker Martin Romualdez dito. Siyempre mga D D S sasabihin, oy, pinagtanggol niyo na naman yan, et cetera. The same way, kung D D S, uh, kung D D S congressman o D D S senator yung binanggit, Diba? Or kahit hindi yan, kahit sinong senador, napakabilis magbanggit. Kailangan mong patunayan yan. Kung si Discaya, sinasabi niya, o sabi ng nangahingi sa kanya, eh para kay Speaker Martin Romualdez, ikunin mo yung bagman na yan. I-verify ninyo, i-double check, kasi napakabilis nga mag-name drop. Diba? Lalo na si P B B M, gamit na gamit yan sa name dropping. Yung appointment for sale, gamit na gamit ang presidente dyan. O sino yung naniningil para mabigyan ka ng posisyon? Oy, wala na yan ha. Tahimik na ngayon yan. Gamit na gamit ang presidente. O sasabihin para yan sa presidente. Kailangan mo magbayad ng twenty million para sa posisyon. And ten million dyan mapupunta sa presidente. Gamit na gamit sa name dropping. Yan ang justification ng presidente dito. And again, plus the Intel, Intel access o Intel reports na natatanggap ng presidente. Okay. P B B M, sabi niya, Romualdez and other leaders victims of name dropping. Real crime is stealing public funds. Okay ha? Pero hindi sinasabi ng presidente ha, na yan na yung judgment ha, na absuelto kayo dyan. Kahit sino pa kayo, mataas ang posisyon ninyo. Hindi ibig sabihin absuelto na kayo dahil sinabi ng presidente na kayo ay biktima ng name dropping. Magkaiba yan ha. Magkaiba. Itong commission na sinasabi ng presidente na mag-iimbestiga, itong independent commission na mag-iimbestiga dito sa mga flood control projects at iba pa pong infrastructure projects, eh, ilalabas na po yan within, uh, within forty-eight hours. Sila po yung tututok dyan. Pero itong name dropping, ibang usapin po yan. President Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw po, uh, kahapon actually ito Monday, no, defended House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez from allegations that his name was linked to infra irregularities, stressing that top government officials are frequent victims of name-dropping schemes. Correct. <clears throat> Sa totoo lang yung mga sindikato, dyan nangyayari yan sa baba eh. Kumikita na yung mga nasa baba, aminin nyo yan, mga nasa gobyerno, alam nyo yan, di ba? Kumikita na yung mga nasa baba, yung general manager minsan na pag-iiwanan. Pero minsan din naman sila yung malalaki. Iba-ibang case yan eh. Malalaki yung kinikita na nasa taas, maliliit yung nasa baba. Pero kapag, kapag mga uh, cabinet positions na yan, halimbawa gabinete na, no? Malalakas gumawa ng pera dyan yung nasa baba. Yung nasa taas, yes, at some point siguro gumagawa or some, at some point hindi, depende sa tao, no? Pero malakas kumita yung nasa ground. Halimbawa sa customs, no? Yung iba dyan malakihan, yung nasa baba ha, yung nasa ground ha, malakihan ang kita niyan. Pero yung iba na nasa taas, medyo hindi. Or pwede rin naman baliktad. Again, case-to-case basis yan. Kasi uso nga yung name dropping dyan. Sige, punta tayo ng customs. O sige, halimbawa, taripa na babayaran mo. O sige, one million babayaran mo dyan ha. O sige, igawin na lang nating five hundred thousand yung declaration yan. I-fixer eh. O yung kumpanya nakatipid ng five hundred thousand. O bakit naman ganyan? Eh, wala naman papeles yan eh. Bakit five hundred million pa sisingilin mo? Sasabihin ng fixer na taga-customs, eh kasi four hundred dyan para kay boss. O sino yung boss na yan? Malay mo ba na ibibigay yun doon sa boss niya? Diba? Yan ang name dropping. Sabihin, o three hundred thousand para kay commissioner yan eh. O two hundred thousand para kay ganyan yan, et cetera. Name dropping yan. Wala ka ng proof. Wala ka ng way para ma-determine kung totoong ibinibigay niya yan. Subukan mo pagharap-harapin yan. Magkakabulilyasuhan yan. O, tulad ng nangyayari ngayon sa investigasyon dyan sa House of Representatives. Hindi nagtutugma yung sinasabi ng Bryce at sinasabi ng uh, Alcantara, ni Henry Alcantara. Kasi uso nga yung name dropping eh.
Halimbawa, yung kaso ni Jinggoy at ni Joel Villanueva. O, ang sinasabi ni Henry Alcantara, eh thirty percent para kay Jinggoy dyan, thirty percent para kay Joel Villanueva. Narinig ni Bryce, no? O, sinabi kay Bryce mismo, ano yung proof mo na totoo yung thirty percent mapupunta kay Jinggoy? Di paano kung fifteen lang? At sinolo na ni Bryce yan. Or paano kung ten percent lang and then twenty percent maraming dadaanan? Di ba? Yan ang kailangan patunayan. Kasi napakabilis lang naman magbintang. Pero hindi dapat tayo tumigil dyan, ha? Dapat hulihin pa rin, habulin pa rin yung mga taong involved dyan. Kasi kung nakikita ninyo yung salapi na pinapakita kanina dyan sa Kongreso, napakarami yan, ka-coffee. Millions of pesos yan. Isang delivery, one hundred forty-five million. Isang delivery, naka-box lang ng Lucky Me at ng Piatos. one hundred forty-five million. Grabe, di ba? Napakarami nang pwedeng magawa ng pera na yan. Eh, kinurakot lang ng mga gahamang politiko, gahamang, gahamang mga opisyal ng D P W H. Dapat silang managot dyan. Pero hindi rin naman patas, gagawa-gawa ka ng kwento nang wala kang patunay. At yung mga name-dropping scheme nga yan na sinasabi ng presidente. At isang biktima dyan, si Romualdez. At ang matataas na opisyal tulad ng sinasabi ng presidente. <clears throat> Responding to reporters' question on why Romualdez's name surfaced in the testimony involving Congressman Marvin Rillo, the president was categorical. Sabi niya ha, i-quote natin ang presidente dito. Alam mo, kaming lahat suffer from that. All of us who are in high, all of us who are in high positions, high offices in government, all of us suffer that. Sasabihin, utos daw ni presidente, utos daw ni secretary, utos daw ni speaker. Pag tinanong mo, wala pala silang alam. Hmm, correct. Again, tulad ng sinasabi ko sa inyo, ang presidente, napakaraming access niyan sa intel report. Halimbawa, may nakarating sa kanya, oh, may nire-request si speaker, uutos niya raw yan. Napakabilis lang yan para sa kanyang i-verify. Totoo bang utos ng speaker yan? O hindi naman pala. Di ba? Ibig sabihin, modus yan. Scheme yan. Pwede yung nasa baba, sila-sila lang yung naghahati-hati dyan. Totoo may korupsyon. Kasi ang dami nawawalang pera eh. May korupsyon, may nakikinabang dyan. Ang tanong, sino? Dapat managot ang dapat managot. Hindi kung sino lang ang gusto mong ituro. Ang nangyayari kasi dyan sa House of Representatives, nagiging turuan. Ganon din yung nangyari sa Senado, nagiging turuan. Nakaduda-duda na yung mga tinuturo nitong mga tao na to. Kasi questionable ng credibility ng mga yan eh. Ng resource person, questionable na. Napakabilis lang magsalita. And pag nag-change ng administration, magre-recant ng statement, babawi ng statement. Ang sasabihin nila, eh napilitan lang silang pirmahan yung kanilang affidavit. Nangyari na yan kay De Lima eh. Sa kaso ni De Lima, di ba? Nag-change admin, o yan, nagsibawi ng statement. Napanood na natin yan. Di ba? Ito ang statement ngayon. Bukas iba na. Niloloko tayo dyan. Taong bayan din ang niloloko nitong mga tao na yan. Kaya kung questionable ang credibility, dapat na wag nang paupuin dyan sa investigasyon na yan ng House eh. Investigasyon ng Senado. Uh, parang kaso lang yan ni Jonathan Morales. O, sige. Remember si Jonathan Morales. Magandang example yan. Dating P D E A agent. O si Bato, nagsagawa ng investigasyon dyan. Alam na alam mo na na questionable yung credibility ng Jonathan Morales. Pero anong ginawa ni Bato dyan? Hinayaan lang yan magsalita na magsalita at siraan ng siraan ng presidente. Presidente na yan ha.
Ang punto ko, kung nangyari yan sa presidente, nagagawa ng kwento, posible din niyang mangyari sa senador, posibleng mangyari kay speaker, kay congressman, et cetera. Kasi napakabilis lang naman magturo. I hope nagigets nyo yung punto ko. Nangyari kay Jinggoy, nangyari kay Joel Villanueva, kay Marcy Teodoro, kay Aljo Atayde, et cetera. Pero hindi natin sinasabi na hindi sila uh, guilty dyan o hindi sila, wala silang kasalanan dyan, ha. Ang pinupunto ko, panagutin sila sa tamang korte. Kasi after a week, wala na mangyayari dyan sa House. Wala na mangyayari dyan sa Senado. Iba na yung pag-uusapan. Kawawa na naman ang taong bayan dyan. Di ba? The President clarified that while name-dropping is not a crime, it becomes a serious offense when it is used as a covert for graft. What is a crime is that you use the name of somebody else para magnakaw. This is thievery. This is stealing. This is corruption. It is nothing else, sabi po ng ating presidente. Correct. <clears throat> He further explained that ongoing investigations should separate mere hearsay from verifiable evidence. Kung sabi-sabi lang, haka-haka lang, we will also show that it is just that. But it is true, then that's corruption. That's what must be punished, sabi po ng ating presidente. Correct. Kasi nga, napakabilis magsabi ng pangalan, mag-name drop dyan, and then wala ka namang patunay. Di ba? Kawawa rin naman tao, yung politiko. To be fair din naman. Di ba? Sinira mo yung reputasyon, sinira yung pamilya, et cetera. Eh, paano kung eventually, mapatunayan na wala siyang kasalanan? Maibabalik mo pa ba yon? Di ba hindi na? Ginawa nila kay presidente yan eh. Ilang beses nilang ginawa si presidente niyan. Marcos has remarked lend weight to Speaker Romualdez's earlier statement denying any involvement in anomalous dealings. Romualdez has repeatedly said that his name was being dragged without his knowledge or consent, branding such acts as dishonest name-dropping that must be condemned. Correct. Totoo na maraming congressman ang involved dyan sa korupsyon. Pero pwede sila mag-name drop ng kung ano-anong pangalan para maningil sa kontraktor. O sige kay Discaya, pahingi kami thirty million ha. O twenty million dyan para kay Romualdez. O ten million yan para kay Zaldy Co. Napakabilis mag-name drop. Na paano mo mapapatunayan na totoong yan talaga ang hinihingi niya or siya talaga ang nanghingi? Ibang usapin pa yan ha, kung sino o kung totoong siya o magkano. Napakaraming usapin dyan. Pero ang kawawa dito, taong bayan, kasi ninakawan ng taong bayan eh. Kung makikita mo yung ganyang napakaraming pera, maiinis ka. Dahil pinatalo lang nila sa kasino, pinansugal lang nila. Oh, base sa records, ano ba yan? Solaire ba yan? May nakita ko dun, base sa revelasyon ni Lacson, nine hundred eighty million yung combined losses nitong B G C Boys. Bulacan Contractors, Bulacan Contractors, et cetera. Basta yung B G C Boys na sinasabi. nine hundred eighty million pesos, losses lang ha, sa casino. Hindi nila pera yan. Pinatalo nila dyan. Sila yung dapat unang managot dyan. And then habulin yung kanilang mga mastermind. Kasi may mga kasabwat sila dyan eh. Sa kanila dumadaan yung pera. Na-withdraw nila. Actually marami yan eh. Sindikato yan eh. Yung mga bangko na nag-aalaw mag-withdraw ng two hundred plus million, hindi kayo ba nagtataka dyan? Bakit inaalaw ng bangko yan? Di ba? Sabwatan talaga yan. Halos yung buong D P W H for example, sa sinasabi doon, lahat masaya. Lahat may for the boys.
Yan ang dapat ikulong at habulin yung kanilang mga mastermind. Malamang sa malamang may mga ebidensya pa para managot ang dapat managot itong mga politiko, mga senador at mga congressman na sangkot dito sa anomalya na to. Habulin yan. Huwag lang yung name dropping. Hindi tayo sang-ayon doon sa magbibigay ka ng mga pangalan dahil naisip mo lang hindi papalag sa'yo. Naisip mo lang kalaban ko ito dahil sinite in contempt ako nito o banggitin ko yung pangalan niya, di ba? Kailangan natin maging patas din dyan. Yun ang sinasabi ng presidente. Lahat tayo ay biktima ng name dropping, lalo na po yung matataas na posisyon. The president concluded by reminding the public to be more discerning. People have to be more careful at huwag silang masyadong gullible. He urged, reinforcing the message that reputations should not be destroyed by baseless accusations. Huwag daw kayo masyadong gullible. Anong ibig sabihin ng gullible? Uto-uto. Huwag kayo masyadong uto-uto. Hindi porket sinabi ni Bryce Hernandez na sangkot itong politiko, hindi porket sinabi ni Discaya na sangkot si congressman, eh maniniwala na kayo. Kailangan nila magpakita ng patunay. Kasi ito ay mga baseless accusations lang kung wala silang mga patunay. Again, kung nangyari kay Jinggoy, nangyari kay Joel Villanueva, nangyari kay Kong Marcy Teodoro, kay Atayde, kung sino pa pang politiko, nangyari din yan kay P B B M. Kailangan yung patunayan. Napakabilis magbintang. Kung wala kang patunayan dyan, wala kang patunay dyan, eh walang basihan yan, di ba? Ang problema, sa kultura ng Pilipino, pag may narinig ka na ganyan, kung yan ang una mong narinig, mag-iiba ka na ng, ng tingin sa kanya. Mag-iiba ka na ng tingin sa kanyang reputasyon, et cetera. Mabilis masira ang reputasyon ng tao. Tulad ng sabi ng presidente, huwag masyadong gullible. Tingnan ninyo, maging discerning kayo, suriin ninyo. Actually, parte ito ng media literacy. Maging media literate tayo. Hindi lahat ng naririnig natin ng mga vloggers, isama na namin yung mga sarili namin, no? Mga vloggers, mga content creators, mga celebrities o nasa balita, suriin ninyo, i-discern ninyo. Ano yung motibo ng content na yan? Bakit niya ginawa yung content na yan? Totoo kaya yung sinasabi niya? May batayan ba siya dyan? May argumento ba siya dyan? O gawa-gawa niya lang yan para siraan ang reputasyon ng isang tao? Tingnan ninyo. Sino yung nagsalita? May credibility ba yung nagsalita? Eh kung si Bryce Hernandez yung nagsalita, walang credibility yan kasi magnanakaw yan at sinungaling yan. Nagpakasasa yan. Kung si Discaya yan ang nagsasabi na hindi siya magnanakaw, maniniwala ka pa ba? Na kumikita lang daw ng two percent mula sa projects pero nakakabili ng Rolls Royce na halagang forty-six million, one of the. One of the lang yan ka-coffee. forty plus na mga luxury cars, tapos kumikita lang ng two percent. Sinungaling yan. So, sa, tingnan ninyo, sino yung nagsasalita? Parte ng media literacy yan eh. Suriin ninyo, credible ba yung nagsasalita? O baka sanay sa fake news yan? O baka yung vlogger na pinapakinggan ninyo, sanay sa fake news? O yung resource person na yan, sanay magsinungaling yan? Suriin ninyo. Yan ang pinupunto ng presidente. Do not be a gullible citizen. Huwag kayong maging uto-uto. Maging discerning kayo. Maging mapanuri kayo sa mga nakikita ninyo.